sign na nagsasabi na dito talaga yung deposit. Kasi ito yung butas, deposit malaki dito. Tsaka heart. Heart. Dito talaga. Dito sila. Tsaka may maliit, oh. Kita? Ha? Maliit na indication papunta dan. Tsaka ito ulit. So dito, papunta dyan. At saka ito, papunta doon. So detectin natin sinasabi ng mga sign kung talagang iikot ba dito. Atras. Yan, mga ka-TH. Mabasa. Yan, oh, iikot talaga siya. Di ba? Yan. Andito naman is yung detection dito is boom bam. So di talaga dito sa gold. Dito talaga siya. Dito talaga siya mag-iikot. Ayan. Ito talaga siya, mga TH. Okay? Tsaka doon, punta natin doon. Okay. Halika. Ito. Ito, symbolic sign din to. At saka, ito mga atras. Atras. Ito mga lods. Ito mga TH, papunta doon. Ano? Papunta doon. Kaya ito, papunta dito, bomba. Saka dito. Ito naman, nagtuturo siya dito, dito. Papunta dito. Yung detection ba? Sibugre. Yan, detect natin. Malaki din dito, mga lod, mga TH. Ano, lakas, oh. Ano? Di ba, laki ta? Lakas, mga TH. May sign dito. Ano, pakita natin. Yan. Yan. Diyan, ayan, ayan. Ito ka. Yan, ito na sign. Papunta yan dito. So, dinetect natin. Yan, oh. Okay. Malaki dito. Malaki ang deposito. Ito yung distansya niya. Yung lalim niya is 6 meters to 7 meters down. Ano, 6 feet to 9 feet. Ito din. Ito din is square. Box type yung mata niya, oh. Kaya sa ulo niya. Di ba? Okay, dito tayo. Hanap tayo ng dito. Dito is may dito na-detect ko. Diyan lang. Diyan lang ka. Atras.
Dito. Dito. May deposito dito. So maraming deposito na cave, ang cave na to, maraming tinatago nila. Tarong. Yan. Ito din ang nagtuturo. Ito. Picture. Trust picture. Okay, off na. Trust picture. Tapos, ay, dito, dito. Yung sinasabi ko, mata kayo. Mata kanina, dito niya tuturo. So, tumpak may deposito. Isa, dalawa, tatlo. Apat yung deposito. Post.
Kini tinguan, pwede ni din tinguan.
Haman posit na ingon dire.
Na, di na.
Ano?
Na.
Ano?
O na tungod.
Wala mo ka dire.
Wa Diha sa Niya tungod ano.
Ipos. Post. So yan mga tits ang mga sign natin sa cave, inside the cave. Yung mata niya oh, papunta papasok. Andin yung mata niya, isa papunta sa labas, saka din may giveaways oh, isa tap sa gilid. Saka yung poison dyan. Malaking poison dyan. Hinarapan ng turtle head. Tara, poison dako. Yan, may poison malaki dyan. Okay, thank you mga tits and God bless.